Ayan, welcome ulit mga idol. Panibagong ano na to mga idol, adventure. Ayan, may nakita si Kuya Atan. Ayun. Dalawa mga idol. Limasag. Kaya pala may raming nag ano dito mga idol, yung tawag doon, naninisid ba yun, no? Mga alimasag pala yung inaano niya, yung hinahanap ba. Ayan o. Lambay kung tawagin dito sa amin mga idol. Bali ito na yung natira sa isda. Pero nadadagdagan naman yan mga idol kasi di pa naman kami uwi mga idol eh. Pumasok siya. Ah, ayan. Blue crabs. Ayan, baba na rin tayo mga idol ah. Balangitan sa mga idol. Hindi ko kay kay. Tuwa mga idol.
Ayun, isda. Isda.
Ini pa rin, balik ko.
Balik yung mala mala balagitan mga idol. Sure, laki. Laki mga idol. Ta kahit naka-slide position pa yan mga idol, huli yan ni Kuya Atan mga idol. <laughs> Kahit naka-slide position. O panangita to ya? Isda. Nasa ilalim ng bato mga idol.
Tatago.
<laughs> Handog ni Master Atan mga idol.
Di wala ito gikuot. Suksok na. Suksok man. Pumasok pala sa ilalim ng butas mga idol. May video ba di? May video. Ano di? Dagan mga idol. Wala ito mga idol. Yung balagitan hindi nahuli. Yan yung mga isda na nakuha dun sa bato mga idol ba. Dami mga idol eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito mga idol. Tapos yung balangitan hindi nahuli. Yan yung pinanik ni Kitan. Walang laman mga idol. Walang laman yung bato. Nagsilayasan na yung mga isda. Bali nakakuha ako ng ganito mga idol. Ito yung kinukuha niya kuya mga idol. Ano to? Lumo. Bali pangalawa na to. Kasi kanina may nakuha na ako kanina mga idol. Kasi isa nito lang. Kati. Isa mga idol. Yan o, dalawa na sila mga idol. Malalaki yung laman nito. Bibiyakin niya ba? Ito yung isa yung malaki mga idol. Sa ilalim to. Lumo yung tawag dito mga idol. Ito na ito lagay. Baka madagdagan pa ba?
Ayun mga idol, grabe. Malalaki pa yung... Ha? Pilihan na yung malalaki mga idol ba? Tigas talaga dito. Igutin mga idol. Pangatlo. Oh, lumo. Grabe kaya. Sugat pa yung kamay. Matalas din siya mga idol ba? May tinik. Butay talaga. Yan mga idol. Ito tinik niya mga idol. Matalas yan. Delikado yun sa kamay mga idol. Dapat may gloves pa. Ini ha.
Mga idol. Ah, huli ni Kuya Tan mga idol. Tabunin nilang. Kuha ka ng pagtakip dito ba para hindi mainitan yung isda. Kana na, ikubag lang. Tabo lang. Yan ito mga idol. Diba? Pugot.
Maak man din na.
Maaka. Ako juga na. Kali kumpiyansa niya. Kali kali. Ayaw kumpiyansa niya ubod.
Man.
Kagating ka yan. Gawa natin kanyang skill ba? Ito. Ay, butin. Ano siya? Makapit pa. Lumo. Lumo. Ay, mga idol. Pang apat na to. Sasarap kasi ito ito. Malalaki yung laman ba? Ayan, bali may nakita si Kuya Atan na bato mga idol. Susubukan niya kung ano ba. Tingnan yung ilalim mga idol kung may laman ba. Ito yung bato mga idol. Eh, tinali na yung bangka. Ayan, susubukan ni Kuya Atan na bato ba? May laman ba? Kadut. Kadut. Yun. Ito balik.
Uh, wala. Nag-usaya, nag-uuya. Oo. Lungkot mga idol. Dami-dami na mga idol, oh. Pinatakpan ko kay Nelvin ng ano mga idol, ng eco bag ba? Para hindi matuyo mga idol. Marami yung laman ng ano, bato. Bago huli mga idol eh. Yan yun. Be, be, be.
Oo man.
Saya.
Gawa mga idol. Master mga idol. Ay, kawala ni Master Atan mga idol.
Kahit gaano ba yung kailap yung balagitan na yun mga idol. Buti lang hindi ako yung puwana. Kasi pag ako yun, baka kawala yun sigurado mga idol. Kulay brown. Ayun na, ano na yun sa kabila mga idol. Lulusot na yun sa kabila. Ayun na mga idol. Sa ilalim ng makina. Dahil lang makina mga idol. Ayos, ayos, huli pa rin. Kay Kuya Atan.
Yun, mga idol. Uwi na, ka, uwi na daw kami mga idol. Grabe, ang dami ng ano mga idol ba? Yung Makati mga idol.
Kasi sa dagat, marami na.
Mm. Nagsige nagpangusi mga idol. Dito na side mga idol ba? Grabe eh. Yung para siyang dikya na maliliit mga idol ba? Bilog-bilog. Tapos pag nadikit sa katawan mo, sobrang kati talaga. Ewan ko lang kuya si Nerby kung hindi ba yan nakakatihan kasi hindi yan <laughs> naka-jacket. Kami yung na-jacket mga idol. Kami yung nangangati. Bale ito pala yung nahuli ni Kuya Atan lahat mga idol. Ay, na mga idol eh. Fake din na mga idol. Sayang yung uh, ganito na nakita ko mga idol. May ano pala to. Ito ba, yung parang buhok niya mga idol. Ito yung kumakapit sa ilalim ba. Maganda daw dito, may singkaw sabi ni Kuya Atan ba. Para madali lang siya mahugot mga idol. Pero nakaapat din tayo. Malalaki din kasi yung laman nito mga idol. Masarap to ano ba, adobo. Tapos yung mga isda ni Kuya Atan. Ito alimasag. May isa pa dito ano eh, sa ilalim ba. Ayan mga idol. Wala. Yung musa na may luto. Hmm, mga idol. Yan yung lahat ng nahuli ni Kuya Atan. Dami mga idol eh. Kadalasan mga isda sa ano mga idol ba? Mga ganitong klaseng isda mga idol. Iring-iring daw to eh. Ewan ko kung anong tawag. Hit nga na to niya. Kag kugbanog. Kugbanog daw to mga idol. Ito yung kadalasan nasa bato ba. Tsaka may isang danggit. Isang balangitan. Tapos ito, ubod.
Ito pa mga idol, pang, pang pamilya.
Ayan mga idol. Mga pamilya yan mga idol. Tsaka yung sea grapes, andun pa rin mga idol. May nakuha din kami yung guso. Ay, madami mga idol eh. Sigurado makakabenta din si Kuya Atan. Bali, uwi na din kami mga idol. Doon ko na siguro ipasilip sa inyo. Pag ano na, pag nasa bahay na kami nila Kuya Atan ba. Kasi yung oras din ngayon, mga alam na siguro, alas dose mahigit. Mag-alauna na din siguro mga idol. Nilalamig na si Nerby.
<laughs> Itungtong to diring kuan lang bi. Katong bingaw na nervous yang si uyab mga idol.
Mingaw na niya.
Oh. Patong diri lang aron di na matagak kinig kuan. Yan, balik kita kasi na po doon, tayo doon mga idol ha. Sa bahay nila Kuya Atan mga idol.
Sorry, mo tagbaon. Dara.
Tuwa bitaw kog balik.
Oo.
Nagtuwa kog balik isa ka galon nag sabaw.
Dito.
Taba.
Luto, luto, luto.
Oh. Yan yung sinabawan kanina mga idol.
Bawang gulay.
Tapos yung lato tsaka ano, sea grapes. Puso ba? Ito yung huli ni Kuya Atan.
Daghan ang kaning isda ay og dagko pa. Hmm.
Ha, lukso.
Sini ko.
Yan, ito yung mga ano niya mga idol ba? Yung mga basiyo niya na ng lumo mga idol. Oh, koleksyon niya ni Kuya Atan mga idol.
Lumo, lumo, lumo. Kanulay timbang yun.
Kasure mo po mga tulo kilo ani.
Konti lang, konti. Meron.
Da, Junax!
Mga tulo kilo po na kuno na.
Doon yung pagdun
Hmm.
Ato lang magiging natin.
Suwa niya ya. Duha rin malimpyo sura na mga idol ba. Di gaano malalaki mga idol. Dun sa kulang ng konti.
Kuwang init. Yung pugot.
Hmm, mga tatlo talaga. Mga tatlong kilo.
Tulong pugot, naglalagot.
Ah, okay na rin mga idol eh.
Mga Junax.
At least hindi na zero ba? Kaya mo sorry ah?
Ha?
Kaya mo sorry?
Nakuy hatdan?
Ah.
Mayat data. Ano naman kay sudlanan dito?
Okay.
Wa lagi, hida akong simoy.
Aka na.
Yan. Balik nga dito na ito mga idol ha. At uwi na rin kami ni Nerbe.
Ay, ito may sila nandong.
Hello eh. Kato na.
Di da dari.
Ah.
Daghana na eh.
Latso, latso.
Ano lato. Ano kami ni Nerbe.
Oy, kubag nita.
Ito kay ikubagya. Katong isudlas lumo.
Milben kayo okay.
Ito yung dalhin ko mga idol. Lutuin ba? Yan. Lumo.
Ah, kini. Ato ning tilangon dang lumo.
Tama mo na na.
Sa?
Ha?
Tama mo na.
Pagpili lang nagkuan kay mga unta ng lato ra to ah.
Ayaw hutaya. Gamay, gamay ra.
Kamay ra kuno.
Gamay ra uy. Kay sila ra mong mamamukha na na. Na kana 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 ay mga
Gani gani.
Na.
Hmm.
Ikaw, Junax. Tagay gamay Junax to. Ang kare.
may na na. Babay na lang.
Moy mga idol.
Kumusta magsama-sama niyo?
Kaya kayo mga idol. Kira.
Ha?
Kira.
<laughs> Yung wala gini mo na vlog.
Ini.